Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? How is everyone? Kumusta sa mga kapwa ko po OFW dyan? Kumusta, kumusta? Mag-iingat po tayo palagi kung saan man tayo naroroon. Okay guys? Kain po pala tayo ng apple guys habang nag-uusap. Ang pag-uusapan po natin ngayon guys is kung mai-recommend ko ba ang Morocco sa mga gustong mag-apply, sa mga gustong nagnanais na lumabas ng Pilipinas, gustong mag-abroad, gustong magtrabaho sa ibang bansa, kung maire-recommend ko ba siya guys. For me guys, para sa akin guys kung first timer ka, yes, mai-recommend ko siya. Kasi ang Morocco is hindi naman siya masyado mahigpit, may day off, may tapos ang trabaho, yun, pareho lang din ng Middle East. Pero dito, pag malaki ang bahay, kumukuha sila ng part-timer. So, medyo may bawas-bawas ng konti ang trabaho mo. So, mas okay siya konti kung first timer kang nag-a-abroad. Marirecommend ko siya sa mga first timer na magbabalak mag-abroad. So, okay siya guys. Kung first time nyo mag-abroad, okay ang Morocco. Walang problema. Kung sa mga first timer, alam kong nasa isip nyo, takot kayo minsan sa mga Middle East, sa mga naririnig nyo na ganito, ganyan. Sa Middle East, walang labas, walang day off, wala lahat. So, for first timer, maire-recommend ko ang Morocco. Pero, sa katulad ko pong ano, kumbaga, hindi na first timer, hindi ko siya maire-recommend guys. Kasi, maraming mga dahilan guys. At saka, ang ano kasi guys, dito sa Morocco, kung tulad ko, sanay na ako sa mga padala-padala, package-package. Siyempre, galing ng Middle East. Siyempre, wala, open naman doon sa Middle East kung ano, kung magpapadala ka, like Dubai, Qatar, package ka, kahit anong gusto mo at kahit kailan, ilang box gusto mo, basta may pambayad ka lang at may ipapadala ka, okay, okay guys. <clears throat> Sa ano, magpapadala ka kung anong kung gusto mo. Dito kasi guys, Walang package dito guys, hindi ka pwede makapadala. Bawal. Hindi naman yata bawal, pero ano, hindi ka talaga pwede walang ano dito, walang mga kargo-kargo, ganyan-ganyan. <clears throat> Kaya yung mga iba na ano na dito nagtagal is, kung may mga kilala silang galing Pilipinas, nagpapadala sila, ganun, nagbabayad lang sila. Pero ikaw mismo yung magpapadala ng package. Ano guys, wala dito eh. Kung may nakakaalaman, kung mayroon, please comment down below. Pero sa pagkakaalam ko, wala talaga ditong ganyan kasi. Tsaka, yun lang ang medyo disadvantage sa Morocco. Mai-recommend ko siya sa mga first timer, pero sa mga katulad ko na mga sa ano na, sa mga katulad ko na medyo tagal na rin sa abroad at marami na rin ano na karanasan, hindi ko siya mai-recommend guys kasi alam ko ang gusto ng mga kapwa ko OFW. Isa na rin yun, nagpapadala ka ng package, may ano, sa day off mayroon naman dito guys, makakalabas ka, walang problema. Saka sa mga damit dito, wala ka namang problema guys kasi hindi naman stricto dito sa mga damit. So, open ang Morocco guys, open siya. So, lahat nakadepende pa rin sa amo, kung anong-ano. So, okay siya guys. Okay ang Morocco sa mga first timer, mai-recommend ko siya. So, that's it for today's video guys. And thank you for watching. And God bless everyone.